So, what's up mga kahabi? <laughs> Magandang umaga sa ating lahat, no? Sa mga kahabi natin dyan, sa mga nanonood sa ating YouTube channel na wala pang 20 piraso. <laughs>
Huwag kayo iiyak.
Pero update ko lang nga doon sa ating binalik sa kanyang parents na mga inakay, no? Doon sa pamuster natin. Update ko kayo kung pinakain ba nila, kung may subo ba or kung may patay na. <laughs> So yun, bago ang lahat, ito muna ang malupit ang intro. Tupak, nagpakain ka pa? Tupak. Ayun, lumabas na si Tupak. No, mga kahabi, ano? Tinakpan muna natin. Kasi si Tupak ay napakabait na nanay. Op, tingnan natin kung may patay na or may patay na. Uy.
Wow naman! Wow!
As you can see.
Wow!
And I see. Tingnan natin kung, uy, buhay lahat, oh. Lupit mo talaga, Tupak. May subo lahat, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Galing ni Tupak bumuhay, oh. May subo lahat. Lupit mo, Tupak. So yun mga kahabi, may subo lahat, oh. Galing ni Tupak. 5 piraso yan. Nice. Tupak, good job. Good job. Good job si Tupak, ah. Pati yung kanyang asawa, oh. Yan, oh. Yung mga malalapit dito sa ating lugar, out na natin yan. Yan, oh. Hindi yan kasama yung yellow ball. Pinaparami ko yan lang. Isang blue.
At isang par blue, isang green,
Glay, ligpitin mo na yan. Mag-toothbrush na ka na.
cobalt green. At yung mga nandito, out na natin to. Mga yan. Out natin yan. Pares-pares na yan sila. Anim yan. Nagpares ang mga ano, nagsakto din ni pares silang anim eh. Tatlong hen tsaka tatlong cock. Ayan. So, yun lang. Update natin sa ating Ibon, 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 Ibon. At ano pa ba? Dito muna tayo saglit kay ano, Augusto. Augusto! Laki na ni Augusto. Oh. So yun lang mga kahabi, no? Yan. Dito tayo para mas malinaw makita natin si Augusto. Ayan. Augusto, ayan. Background natin si Augusto at si August 1. Ayan. Hindi natin <laughs> makita yung mukha natin. Yun lang mga kahabi, no? Napakagaling talaga ni Tupac na poster parents.
Paano masabi?
Napakagaling niyang bumuhay ng mga inakay. Kasi may subo lahat eh. At yung tatlo doon, hindi yun sa kanya. Yung dalawa lang sa kanya yung nilipat natin. Kasi nga pinaposter sa kanya yung tatlo doon eh. Against the world. Ayan. Yan lang, shoutout kay Sir Idol Doke. Si Jet Doke. Shoutout sa'yo. Sir Boss, Manager Amo. <laughs> Di ko alam. At siyempre, shoutout din sa kang ano pala, Sir Terence. Sir, shoutout. <laughs> So yun, kay paring Dexter, shoutout. Laging tingin sa ating mga ano, post sa Facebook. Shoutout pre at sa iyong family. Shoutout, more power and God bless. At syempre, shoutout din sa aking mama, kay Maring Tata, at kay ate dyan, kay Ting, kay Papa dun sa Leyte, kay Jenny Tonton. Ayan. Shoutout po! At siyempre, sa taga Quezon, si Tatay tsaka si Mama, si Eric tsaka si Gary dyan. Ayun, shout out sa inyo. More power and God bless. Mag-iingat po kayo dyan palagi, tay. Ay Mama, huwag masyadong magpapagod sa bukid. At sino pa ba? Maring Pin pala, kay Espino. Paring Espino dyan sa Manila. Ingat ka dyan, pre. Maraming mandurugas. At yun lang. More power and God bless. At see you on my next video.